Good morning mga boss, kamusta kayo? Kamusta biyahe nyo? Babiyahe tayo ngayon sa Lalamove. Ngayon ay November twenty-eight, eight thirty-six na ng umaga. Late na nakalabas kasi napuyat. <laughs> Ngayon, yung biyahe natin mga nakaraang araw, hindi tayo bumiyahe. Bali, meron na akong mga customer ulit sa mga Pangasinan. Bali, mga ano yon, mga single booking. Kahit na single booking man siya, nakakakota naman. Okay naman yung ano, yung mga nasingil natin doon na fare. Kaya no problem din. Kaya ngayon, balik ulit tayo sa biyahe dito sa Lalamove. Nakakuha ko ng booking kahapon sa May Angeles. Nandun ako kahapon. Dalawang booking lang yon, bali double book. Yan yun, yan yun, ito yun. Eh okay na rin kasi nasingil natin ng toll gate bawat isang booking doon, ano, kaya <laughs> okay na rin. Pwede na rin yung fare niya na booking para sa araw na yon kahapon. Ngayon, dito tayo ngayon sa Lalamove, titignan natin kung kikita ulit tayo. Wala muna tayong long distance booking kasi may mga schedule ulit tayo sa mga ano, susunod na linggo. Naipon na yung mga direct booking sa akin. Sinabihan ko na yung mga customer ko na sa susunod na linggo, may biyahe na tayo na long distance, Manila to Pangasinan ulit. Kaya doon ulit magbablog tayo. Ngayon, dito muna tayo sa Lalamove. Medyo mahina ngayon ang Lalamove kasi Friday. Kaya sa inyo, okay ba sa inyo ang araw ng Friday? Sa akin, ano eh, medyo olats. Hindi ako makita. Mag-aabang na ako ng booking. Wala pa akong wallet dito sa ano, Lalamove app natin. Kukuha muna siguro ako ng credit. Kung wala muna akong makuha ng credit, mag-top up na lang ako sa seven eleven. Abang-abang muna ng booking para makabiyahe na tayo. Alis tayo dito sa may seven eleven. Merong tayong ka-Lalamove dito. May sticker. Tayo walang sticker eh. Talo tayo dito. <laughs> Tara, tara, alis tayo dito. Ayun na nga mga boss. Meron na akong booking papuntang Angeles. Ayoko kasi ng matraffic-traffic ako dito. Friday pa naman ngayon. Anong oras na? <laughs> ten na yata. Mga konti lang daw itong ikakarga natin kaya makakapagsabay sana tayo. Sana mayroon tayong kasabay. Tara, pick upin na natin to. Magiging anak na ba ako ni Lalamove nito? Yung nakuha kong booking ito. Ayan oh, ang ganda oh. Mga electrical supply tapos may mahaba. Tamang-tama, mayroon akong top load doon ko ikakarga. Kinausap ko na yung ano, yung nag-book. Kaya goods na rin tong biyahe na to. Tapos makakuha ng pabalik dito sa Caloocan, okay na. Puntahan ko muna itong pick up. Tara na!
Ma'am, ito.
Dito to, dito.
Lagay natin sa taas, kuya. Kasi mahaba yan, hindi kakasya dun, yan dun.
So, may power na, Abi.
Oh, pinawisan tayo nagtali ng mga ano nila dun, boss, sa taas. Grabe, kailangan i-secure natin kasi dadaan tayo ng expressway. Dalawang pick up pala ito, yung isa dun sa ano, sa malapit ng Divisoria. Papunta na ako dun. Yung booking na to pala, nakuha ko na ito noon. Ganito rin, mahaba. Kaso nga lang, Bulacan lang yung, yung ano, drop off. Ngayon, Mabalacat naman to. Kaya pala pumasok kaagad sa akin nung sinipe ko kasi dati ko nang nakuha. Kaya goods na rin. Puntahan ko na yung second pick up sa may Divisoria malapit. Tara! Papunta na tayo dun sa ano, pick up. Dito lang sa may kanto ng Recto Avenue. Tapos sa bandang kanan niya, Divisoria na yun. Nagsuot ako ng sapatos kasi dito sa kanto na to, ang daming bantay dyan. Baka mamaya makita pa ako ng tsinelas eh. <laughs> Sapatos nga ako eh. Buti na lang ako nakapantalon na rin. Kaya puntahan ko na muna. Sana may parking dun. Wala kasing parking dun lagi eh. Sa dami ng pumipick up, mapa motorcycle, Lalamove, mapa L three hundred, one thousand kilograms, ganyan, sari-sari. Kaya sana may parking tayo doon. Tara! Dito ako sa may stoplight. Pila. Ito yung pick up mo, sir.
Alam mo ba to?
Oo. Nandun sa labas. Ay, salamat. Tapos na rin nakarga. Dumating ako doon sa warehouse nila ng eleven, eleven forty. Natapos thirty minutes. Akalain mo yun?
thirty minutes lang na ano, naghintay. Ako pala ang naghintay. Di pa pala nakaprepare yung mga ikakarga. Binook na ng ano, tapos alanganing oras pa, naabutan na ako ng ano eh. Break time nila kasi alas dose. Wala silang nagawa eh. Pinakarga ko pa rin kasi baka magkaapura itong customer na to eh. Layo pa naman, Mabalacat. Ay nako. Kalis na ako, andito na ako sa ano, kahabaan ng Abad Santos, corner Bambang Street. Wala na siguro akong mapipick up nito. Diretso na ako dun. Mga ate, mga kuya, dyan sa warehouse, napakasiseryoso nyo. <laughs> Siguro ang sungit ng amo nyo dyan. Kaya halos kausapin, halos hindi makausap ng maayos eh. Talagang focus lang sa trabaho. Grabe naman. Dito na ako sa Smart Connect. Dito ako dumaan. Para labas nito, ano, N L E X na. Mas okay dito dumaan kaysa magbalintawak pa ako sa may Cloverleaf.
I just wanna stay in the sun where I find. I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes. Yeah, I think about the end just way too much. But it's fun to fantasize. All my enemies who wouldn't wish who I was. But it's
Check muna natin yung karga natin sa taas kung okay ba, kung hindi malalaglag.
oh, oh, I'm falling, so I'm taking my time on my ride.
Ayan.
I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Taking my time on my ride. I die for you, that's easy to say. We have a list of people that we would take. A bullet for them, a bullet for you, a bullet for everybody in this room. But I don't seem to see many bullets coming through. See many bullets coming through. Metaphorically, I'm the man, but literally, I don't know what I do. I'd live for you, and that's hard to do. Even harder to say when you know it's not true. Even harder to write when you know that tonight there were people back home which are talking to you, but then you ignore them still. All these questions, they're for real. Like, who would you live for? Who would you die for? And would you ever kill? Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Taking my time on my ride. I've been thinking too much.
Yeah, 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 yeah. Take the other edge down first before you open the pallet.
Thinking too much. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking.
I've been thinking too much. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking too much. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time. Taking my time on my
Yun, nababa na. Chinese yung may-ari mga boss. Binayaran na tayo. Ito yung ano, payment nila. one eight fifty, merong sobra na fifty-nine pesos yata yun na hindi na kinuha ng sukli ng Chinese. Siya na nagbayad. Pupunta na ako dun sa next drop off.
Taking my time on my. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking too much.
Baba muna.
Help me.
Hindi kasama yung ano, tolda sa akin yan eh. Delivery completed mga boss. Ano pala yung ano doon? Cell site pala ng Globe, kaya mga construction yung mga deliver ko. Yun, okay na. Binayaran lang ako sa GCash. Ngayon, nung nandun ako nagbababa sila, nag-swipe ako at sinubukan ko mag-swipe ng booking. Ayan o, nakuha ko yan o. Tingnan nyo. Binigay sa akin, kaso kahit na medyo malayo-layo pa ako, nakuha ko pa rin. Ngayon, tinawagan ko yung ano, yung pick up. Sabi ko, pahintayin na lang para ano, para hindi makuha ng iba, baka mamaya revoke nila, di ba? Siguro single booking na lang ito pauwi ng ano, Manila. Okay na rin. Ang problema ko ngayon, hindi pa ako kumakain. Pipick upin ko muna to bago ako hahanap ng kainan, tapos tsaka ako ano, tsaka ako didiretso ulit ng biyahe. Puntahan ko lang muna yung ano, pick up.
Meron pangalan?
Eh man.
Hindi ako pala. Kaya bago ko.
Hindi ko na nabilang.
forty bucks, sir.
Okay na, katatapos lang nila kinarga. Okay yung ano, customer dito sa Magalang. Na, malayo pa ako, nakaabang na sila sa may gate. Goods na goods yung mga ganito. Sana lahat ng deliver natin ganito. Nakaabang na kagad sa mga gate. Pagkarating ko doon, inatras ko na lang ito sa sasakyan. Pagkatapos, karga kagad sila. Wala nang kuskus balungos. Diretso na kagad. Yan, hahanap muna ako ng kainan. Gutom na ako. Anong oras na? Natin. Alas kwatro na, wala pang tanghalian. <laughs> Hindi ko na nasabayan yung booking mga boss. Meron pa namang lumalabas na booking pero gantong oras sa Angeles, napaka-traffic na. Kaya kailangan makalabas na para maaga-aga makakauwi. Sayang, marami pa namang lumalabas. Kaso malayo na rin yung pick up. Sinubukan ko mag-swipe, hindi ako nakakuha. Bawi na lang next time. Dinabi na mga boss, nandito na tayo sa drop off dito sa Muñoz, Project seven. Uh, hinihintay ko na lang yung customer kasi may kinakarga daw sa isang Lalamove.
Nagpa-vlog ka eh. Vlogger mo eh.
Nagbablog ka pala.
Hindi yata kasya? Kasya? So ito yung booking na kinita natin sa araw na ito. I-round off na lang natin, gawin na lang natin four thousand nine hundred sixty-two. Tapos yung unang booking, meron yung sobra na fifty-nine pesos na hindi na kinuha ng Chinese. Tapos yung toll fee na idagdag natin. Idagdag natin dito sa kinita kasi dalawang toll fee yung siningil natin. Kaya parang ang lumabas na kinita natin ngayon ay four thousand five hundred ninety-nine. Minus ko na lang yung five hundred na gasolina. At one hundred fifty-seven na ki-, kinain ko dun sa ano, McDo ulit ang kinain natin. Itong five hundred na gasolina, five hundred lang kinarga ko kasi mayroon pa naman akong pondo. Magagamit ko pa uli itong ano, dinagdag kong gasolina na five hundred peso. Kaya ito yung kabuuang kinita, three thousand nine hundred forty-two sa araw na ito. So okay rin, hindi na rin masama, ano? Kahit na tatlong booking lang, naka, nagkaroon pa tayo ng ano, three thousand nine hundred mahigit na kinita sa araw na ito. Siya nga pala, may booking ako bukas. Isang booking lang ito bukas. Ano ito, direct ulit. Inarkila itong sasakyan natin papunta ng Pangasinan. Kaya dadaanan ko na rin yung customer ko dun sa Capas Tarlac na naiiwan ko nung nakaraan. Kaya hindi ko na ito iba-vlog kasi hindi na ako maglalalamove sa kinabukasan eh. Kaya yun na lang. Ganun na lang ang gagawin ko. Magbablog na lang ulit ako kinabukasan. Siguro ano, ah, December na, ganyan. Titignan natin kung malakas-lakas ulit yung kikitain natin.